Isinusulong na taasan ang buwis sa vape o e-cigarette. Talamak pa rin daw kasi ang bentahan nito lalo sa mga kabataan. Narito ang aking report.
Ng flavor. Wala namang iba kundi kabataan.
Chicken, bacon, durian at may waffle pa.
Di ba? Next. O, di ba pati may chicken, may waffles, would you believe, may bacon pa.
Ilan lang yan sa mga flavors ng vape na nasa merkado at kinagigiliwan ngayon ng kabataan.
Yan, makikita ninyo, di ba? Sino ho ba talagang naiengganyo sa
Pero sa presentation ng grupong Action on Smoking and Health Philippines, sinabi nilang may mahigit labinlimang libong flavor pa pala ang vape.
All of these flavors are really enticing our young to start into the vaping addiction. We are calling it an addiction because the all almost all these vapes contain nicotine. It is ve- it will be very seldom na makakakita kayo ng walang nicotine.
Sa pagdinig ng Senate Committee on Ways and Means, inilatag ni Senator Win Gatchalian na una nang naglabas ng opinyon ang Department of Justice na dapat dalawa lang ang flavor ng vape, menthol at original tobacco. Kaya tanong ni Gatchalian na chairman ng komite, bakit nagkalat pa rin ang mga nakakaengganyong flavor ng vape?
Ang goal kasi natin is to arrest the increase of vape use among the young. And one of the causes of that increase in vape use is the attractiveness of the flavor. Binebenta nga nila illegal na, iba-ibang flavor pa, talagang tataas yung paggamit ng mga bata. So I, again, I urge the D T I is to comply with the D O J opinion.
We will revert, Mister Chair, to the committee on the D T I position on the, um, D O J opinion.
Dapat wala nang report, da- dapat comply na.
Base naman sa pag-aaral ng Food and Nutrition Research Institute o F N R I, mula three point two percent noong twenty eighteen, sumipa na sa halos forty percent ang adolescents na gumagamit ng vape noong twenty twenty-three.
As of, uh, late February to date, there's again an uptick on the, uh, illicit products in the market. So right now, um, what we're doing is we're finalizing, uh, administrative complaints as well as, uh, criminal, uh, complaints against the retailers this time.
Ang mas masaklap pa, sabi ni Senator Gatchalian, dahil hindi nga rehistrado ang mga vape products sa D T I, hindi rin alam kung ano-ano ang mga laman nitong kemikal. Mapanganib daw ito dahil baka may lamang nakamamatay sa mga gumagamit ng vape. Lumabas din sa pagdinig na sa mga bahay-bahay daw ginagawa at ibinibenta ang mga iligal na vape, kaya hirap itong masawata.
Recently, uh, the B I R seized eighty-one thousand um, illicit uh, vape products, unregistered, unpaid on taxes, uh, in a night raid sa isang bahay being used as a warehouse. So ganun na ho kalala at ganun na ka-pervasive itong uh, activity na ito. Kaya ho, uh, hirap na hirap din ho ang government agency.
Kaya isa sa mga nakikitang solusyon dito ay taasan ang tax rate sa tobacco at vape. Isinusulong naman ni Gatchalian na magpataw ng single tax rate sa lahat ng vapor products. Pero higit sa mas mataas na buwis, dapat din daw paigtingin ang laban kontra sa pag-smuggle ng tobacco at vape products.
Uh, we don't believe in that. We believe in strengthening the enforcement agencies, coming up with new mechanisms such as incentives for our
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po, huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.